Tingnan nyo naman yung uh, resulta ng blending natin mga kabarbers. Napaka-effective talaga ng Subukan nyo natin gumupit yung Burstfade na maganda ang blending. Yan yung request ng ating client ngayon. Ang request kasi ng client natin, Burstfade na malinis at maangas tingnan. So try natin yung best natin. So dito, nag-start ako sa paggawa ng marka. Yung marka na yan, yan yung hangganan ng paghagod natin. After nyan, gamit tayo ng one point five na guard. Bali, ipapaklaro lang natin yung uh, marka na ginawa natin. Yan kasi yung palatandaan na hindi na tayo lalagpas dyan paghahagod ng clipper. Next, gawa tayo ng guideline. Sukat tayo ng one inches mula sa marka na ginawa natin. Paikot sa kanyang tenga mga kabarbers. Clipper lang yung ginamit ko dito panggawa ng guidelines para isahan yung paggamit natin ng clipper. Next, gamit tayo ng number one na guard. Adjust lang natin kaunti yung lever. Pagkatapos, paslant tayo yung paghagod natin. Sure lang natin na hindi matamaan yung marka na ginawa natin. Next, close natin, same guard pa rin. Dito, paunti-unti na natin burahin yung guidelines. Pagkatapos, no guard, half adjust. Bali, tatamaan na natin dyan yung natitirang guidelines. Pagkatapos, close natin, no guard pa rin. Tuluyan na natin dyan burahin yung guidelines. At saka tatamaan natin yung mga natitirang dark spot. Next, gamit tayo ng thinning scissor para ma-perfect natin yung blending. Dito, tatargetin lang natin yung mga dark spot sa itaas na parte. Maganda kasi gamitin yung thinning scissor mga kabarbers pang perfect ng blending. Lalo na kapag lubak-lubak yung ulo ng client. Ang hirap kasi tanggalin yung dark spot eh kapag yung gagamitin natin clipper guard. Kaya ito yung ginagamit ko kapag may lubak yung ulo ng client. Napaka-effective talaga ng thinning scissor mga kabarbers. Kaso nga lang, may katagalan lang yung prosesong ito. Para sa akin, di bale ng matagal. Basta maganda lang yung pagkagupit natin sa ating client. Take note mga kabarbers, kapag gagayahin niyo yung uh, technique na to or yung prosesong to, i-sure nyo mga kabarbers na matalas talaga yung thinning scissor. Kasi kapag hindi matalas yung thinning scissor, iipitin niya kasi yung buhok eh. Tapos hihilahin niya. Medyo masakit ito sa pakiramdam eh kapag uh, hindi matalas yung thinning scissor. Kaya kailangan talaga pag uh, gagamitin mo yung technique na to, kailangan matalas talaga yung thinning scissor. Noon, lagi ko lang nakikita yung technique na to, pero hindi ko ginagawa. Pero sa katagalan mga kabarbers, ginamit ko na siya. Kasi lahat kasi nang nakikita ko na gumagamit ng technique na to, napakaganda talaga ng blending. Kaya nung sinubukan ko, napaka-effective pala mga kabarbers. Next, gagamit na ako dito ng trimmer kasi magbe-blade na tayo. Then gumawa na rin ako dito ng uh, devil cut at saka V-shape dito sa may likod.
Pagkatapos, spray tayo ng pangpadulas para smooth yung paggamit natin ng labaha. Hindi tayo makakasugat, hindi makakaramdam ng kirot yung ating client. Kasi kapag uh, hindi natin nalagyan ng pangpadulas yan, medyo makirot kasi yan mga kabarbers kahit matalas yung uh, blade na gagamitin natin dito. And then, hihilahin din natin yung balat para hindi magaspang yung paghagod natin ng labaha. Pagkatapos, linisan na natin, maglalagay tayo ng mabangong wax before natin bitawan yung ating client mga kabarbers. Magandang tips din yan mga kabarbers para siguradong babalik-balikan ka ng client mo. Tingnan nyo naman yung uh, resulta ng blending natin mga kabarbers. Napaka-effective talaga ng thinning scissor. Tingnan nyo naman yan oh. So yun, maraming maraming salamat sa panonood mga kabarbers. Ingat!